Ah, magandang buhay sa inyo mga kahabi. Nandito uli si Kuya Lito. Kasi sasagutin naman natin kung paano daw, Kuya Lito, paano ba ginagawa mo sa reducer? Ah, paano nagkakasya yung uno dito ng tuloy-tuloy? Kumbaga, ang gusto niyang mangyari parang ito. So, yan. Ito yung tubo. Paano nil- niluluwagan yung ating ah, reducer, yung loob, para at least ano, dire-diretso. So, ganito yan. So, yung ating ano no, yung ating reducer, ito ay one one half by one. So, ito po ay uno rin. So, ito pag pumasok dito, actually may stopper yan sa loob. Ngayon, the only way na matanggal mo yan, kailangan ito uh, kaskasin mo. So, uh, gumagamit tayo ng barena, pero yung barena natin, nilagyan na natin ng holder para hindi tayo mahirapan. So, ganito yung ginagawa natin. So, yung barena natin, nandito, ito. Ito yung barena natin, uh, kung saan uh, ginawa natin ng paa. Then, dahil uh, nilagyan natin siya ng holder, ano, uh, mechanical, ginawa na rin natin siya ng switch, parang switch. So, itong bakal na to, nakakabit yan dun sa kanyang uh, trigger. Para pag tinapakan mo to, ayan, oh. So, pagtapak mo sa ating, ayan. So, para tayong gumawa ng ano to, ng ano, <laughs> ng kayuda ng nyog, di ba? So, dito pag tinapakan mo to, aandar. Ayan. So, ganyan ang ginagawa natin. So, etong ating uh, one, one half by one na reducer, dito natin ngayon papasok. May bala ng barena ito. Dito natin ipapasok para ma mapaluwag natin. So, ganito yung ginagawa natin. Ayan, pakikita ko sa inyo. No? Ayan. Ayan. Actually, kasya na. Ayan, lumalabas na sa dulo pero masikip pa. Ayan. So, dahan-dahan lang. Ganun lang uli ang gagawin natin. So, eto, pag tinapakan ko to, ayan, oh. Diba?
Ayan. So, dito ano, eto. So, eto, napaluwag na natin. Ibig sabihin, uh, yung loob, yung loob nito, uh, maluwag na. So, eto yung ginagamit natin sa overflow. Isa sa mga ginagamit natin sa overflow. Yan. Kaya nga ano mga kahabi, ano, uh, yung akin, pinadali ko lang yung buhay ko kasi sa, sa totoo, napakarami natin kasing ginagawa na mga overflow. Kaya uh, kung ganun yung ginawa kong setup, ay eh, yun ay kailangan ko dahil sa paggagawa. Pero kung kayo, uh, kung isa lang naman ang gagawin nyo, talagang minsan sinatsaga ito ng ano, sinatsaga ito ng kikil, sinatsaga ng barena. So yung loob, uh, gaganunin mo dahan-dahan. Kaya lang, kumbaga sa akin, ito yung nakikita kong solusyon, yung easiest way para uh, hindi tayo hirap araw-araw sa paggagawa. Kaya yung ating barena, nilagyan natin ng holder, at the same time, nilagyan natin ng, uh, kumbaga push start ang ginawa natin para lang tayo nagkakayod ng nyog. So ayan mga kahabi, ano, at least nakita nyo yung ginagamit ni Kuya Lito at kung paano tayo nagpapaluwag ng ating uh, tawag dito, ng reducer. Ayan. So hoping may natutunan ng ating mga kahabi. Maraming salamat at magandang buhay po sa inyong lahat.